Gabi na. Oo. Hindi pa kami tutulog kasi yan, namamalo pa. Gabing-gabi na. Inaantay namin sa kong anak. Hindi pa nagsasauli ng cellphone. Meron! Yan. Dapat mga cellphone. Gabi na. Ano kami tutulog, inaantay namin ang cellphone.
Bakit?
Tagal na cellphone.
Papa, kailangan kong asikasuhin yung Mr.
Kuya, ano oras na?
Policarpio. Natuwa kasi kay Jesus
Tulog na si Andeng. Oh, ako tutulog na rin. Oh.
Si Jesus sa burol.
Kaya nga, Papa, ako na ang trabaho.
Busy. Busy?
Hindi pwede. Ipaubaya mo mga tauhan ng delivery.
Gabi na. Yeah.
Papa, mas
Kasi po, inaantay namin ang cellphone ng aming anak. Dapat alas 10 tulog na.
Para sa mga kabalyero na
Para may lakas naman para bukas. Kaya kinukuha ko po yung cellphone nila tuwing alas 10 ng gabi.
Susunod ka!
Yan, ito pa po. Mamaya po kukuhain ko na rin cellphone ito kasi nagpupuyat din po. <laughs> Pupuyat din. Yan o, yan o. Pata-pata pa. Mamaya sasamsamin. Sasamsamin na rin ang cellphone mamaya. Sige po. Sige po guys.
Senyor, Magandang umaga.
Tutulog na po kami. Naantay ko lang cellphone ng anak ko. Sige, bye-bye.
Alis dito sa burol.